Oh, brother, uh, Adolfo, no? Ito na yung final. O, ngayon, kilala mo na yung tunay na Diyos, no? Alhamdulillah. Sa tagal ng panahon mo rito, anim na taon, ipinasok ka pa niya rito para malaman mo ang lahat ng bagay na gusto mong, no, yung lingid sa'yo. Dati sabi mo, sino yung Diyos? Si Jesu Kristo. Eh, sino na yung Diyos ngayon? Sino yung tunay na Diyos? Si Allah. O ano yung reliyon ni Allah? O ano ka? Bilang nilikha, ano tayo? Muslim tayo. O bakit niya tayo nilikha? Para siya ay? Ayun. So, klaro na, no? So, kagaya ng pinaliwanag ko sa'yo, alhamdulillah, tinatawag ka na rin ni Allah, no? Adolfo? So, eto na yon. Yung kanina na dinadama mo, eh, eto na, pakitaas mo yung kanan daliri mo. Ito, ganito brother, iisa lang si Allah. Okay? At yung uh, shahada, sabihin mo sa puso mo, iparating mo kay Allah. Maliwanag ba, brother? Okay, kagaya ng pinractice natin kanina, ito na yung final. Damahin mo sa puso mo, brother, hugutin mo sa puso mo, iparating mo kay Allah. Ako ay sumasaksi at sumusumpa na walang ibang Diyos maliban pa kay Allah na dapat kong sambahin. Ako rin ay sumasaksi na si Muhammad ay isa lamang propeta, sugo, alipin ni Allah. Ako rin ay sumasaksi na si Jesus, anak ni Maria, ay isa lamang propeta, sugo, alipin ni Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa asyhadu anna Isa ibnu Maryam Abdullahi wa rasuluhu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Congratulations, alhamdulillah. O brother, ikaw ay tunay ng Muslim ngayon sa puso mo.